Hi guys! Welcome to my channel! Kung bago ka lang sa aking vlog, subscribe!
Bless, bless, bless.
Hi guys! Ipaprank ko pa lang ngayon girlfriend ko. Nalaman ko kasi na isa-surprise niya ako. Hindi niya alam na nandito na ako sa bahay. Di bale, gugulatin ko po siya. Nakalimutan ko nga pala. Wala akong girlfriend.